Well, uh, unang-una po, we are very happy and very much appreciative of this uh, new development of the decision of the President to return the sixty billion pesos to us, even if the Supreme Court has not yet decided on uh, its merits or legalities, no? So, uh, kami po ay natutuwa at nagpapasalamat sa ating Pangulo sapagkat ito po ay makakatulong ng malaki para po sa pag-sustain ng ating uh, benefit expansion and um, service optimization uh, pagdating po sa PhilHealth.
Mhm. Doc Ish, meron na po ba tayong update kung paano at kailan po maibabalik sa PhilHealth ang pondong ito?
Um, although the President said immediately, pero wala pa pong mechanism kung paano po ibabalik yung pondo na ito. We don't know kung ito po ay ma, um, sa subject to savings ng twenty twenty-five or kung ito po ay isasama sa twenty twenty-six G A A. So wala pa po kaming idea um, kung paano po ito ibabalik sa amin ng Bureau of Treasury.
Mhm. Gaano kalaking tulong po at gaano kahalaga, Doc Ish, ang pagbabalik ng pondong ito sa pagpapalakas po ng universal healthcare sa bansa?
Well, na, uh, napakalaki po magiging tulong nito uh, because kung matatandaan po ninyo, uh, for almost two years we have been uh, aggressively increasing our benefits and expanding our benefits. We have introduced new benefits also at patuloy po namin yung ginagawa kahit ngayong twenty twenty-five. So, um, of course, kakayanin naman ito ng ating current pondo kahit wala pa po yung sixty billion. But kapag ka po naibigay yung sixty billion ay mas malaki po at mas masisigurado natin yung sustainability nitong ating mga programa na ito. Ganon din po ay mapopondohan yung ating uh, tinatawag na digitalization to make our systems uh, more convenient, more fast, more efficient for our members. Kaya po napakalaking tulong nitong sixty billion na ito kung ito po ay talagang maibabalik sa amin.
Mhm. Sa ano pong mga partikular na programa ng PhilHealth, ah, posibleng gamitin ang ah, pondong ito ah, sakaling maibalik na, Doc Ish?
Well, uh, katulad po nitong twenty twenty-five, tayo po ay naglunsad ng ating uh, primary care benefit package, yun pong libreng gamot, fifty-four na gamot para sa lahat ng mga Pilipino na ang inaalat po natin or allocate natin is twenty thousand pesos per person per year. So, ito po initially inilunsad natin sa N C R, but we plan to implement this nationwide bago matapos ang taon or at least uh, first semester of twenty twenty-six.
Ganon din po ay yung ating paglulunsad ng uh, um, anti-cancer screening test na libreng makukuha sa ating mga Yakap clinics. Uh, at uh, ito po ay para sa lahat, again, ng papasok dun sa mga indicators because this is a screening. So kung ganun po ay talagang kinakailangan natin yung pondo nitong ating sixty billion pesos. Ganun din po ay uh, tayo ay nasa stage ng pagre-review ng ating mga packages like leptospirosis, animal bite treatment, um, H I V treatment package, even our maternity benefits to include normal, spontaneous, and uh, cesarean section. So lahat po yan kung matapos ang ating uh, pagre-review at ma-expand natin ang benepisyo, ay matutustusan din po ito nitong ating sixty billion peso package uh, na i-return ng ating gobyerno.
Mhm. Mhm. Napakalaking ah, tulong po at napakaganda po ng reception po doon sa Zero Balance Billing Program. So ano po yung ah, magiging impact ng pagbabalik ng ah, pondo dito sa Zero Balance Billing Program ng pamahalaan?
Opo, kung may expand po natin yung ating mga benepisyo, ibig sabihin mas lalaki po yung benepisyo na makakaltas sa ating mga bill sa mga ospital, lalong-lalo na doon sa nagpapatupad ng zero balance bill. And so kung lalaki po yung ating counterpart sa PhilHealth, ay oonti na lang po yung sasagutin ng gobyerno or ng Department of Health para po talagang mas maibigay natin yung zero balance billing.
Mhm.
So we really need the sixty billion para ma-expand ang ating benepisyo. In turn, uh, liliit yung ating counterpart para maging zero balance billing na po yung mga pasyente, although limited pa siya in government facilities, especially D O H retained facilities.
Mhm.